Guys, sa totoo lang, marami nag-explore. Yung iba, ang hirap pakita ng mga multo o ng ibang mga nilalang na creature. Pero ako, every time na nag-explore ako, talagang mas madalas may nagpapakita sa akin. Pakiramdam ko nga sumama na yata sa akin yung ano eh, <laughs> yung mga multo. <laughs> Huwag naman. Kasi ang dami ko nang pinuntahan. Talagang pinapakitaan ako, meron pa nga apoy na mukha. Kung hindi kayo naniniwala, pag may pagkakataon, i-upload ko. Marami pa yan. Marami pa akong nakuhang mga nahagilap na multo. Legit to, hindi to fake. So, abangan nyo na lang. Isa-isay natin. Marami pa akong na-explore. Inedit ko na. Sigurado matatakot kayo. <laughs>